Kamusta mga kapatid? Ngayon ay pag-uusapan natin ang isang napakahalagang tema. Ano ang dapat gawin kapag napagtanto nating tayo'y lumalakad sa isang landas na kabaligtaran ng kalooban ng Diyos? Madaling maligaw at lumayo sa plano ng Panginoon, ngunit palaging may paraan upang makabalik sa tamang daan. Samahan mo ako sa pagninilay na ito. Isipin mo ang kwento ng isang dalagang si Ana, lumaki sa isang pamilyang Kristiyano, palaging dumadalo sa simbahan at may matibay na pananampalataya. Ngunit habang lumilipas ang mga taon, unti-unti siyang nahikayat ng masasamang impluwensya at bumigay sa mga tukso ng mundo. Paunti-unti, lumayo siya sa presensya ng Diyos at sa mga aral na itinanim sa kanya mula pagkabata. Ngayon, si Ana ay naguguluhan, naglalakad sa landas ng pagkalito, pag-aalinlangan at pagkakasala. Alam niya na hindi na siya nasa kalooban ng Diyos pero hindi niya alam kung paano babalik. Ang paghahanap niya ng kapatawaran at direksyon ay isang kwento na kapareho ng maraming tao na nakakalimot sa kalooban ng Diyos. Kapag tayo'y lumalayo sa Diyos, kadalasang nakararamdam tayo ng isang matinding kakulangan sa loob ng ating puso. Ang kapayapaang dati nating nadarama ay napapalitan ng guilt, pagkabalisa at matinding kalungkutan. Wala tayong tunay na kagalakan sapagkat napuputol ang ating koneksyon sa Diyos. Ang spiritual na ugnayan ay tila nawawala at ang puso natin ay nakakaramdam ng pangungulila at pangungusap ng konsensya. Sa ganitong kalagayan, nagiging mas mahina tayo sa mga tukso ng mundo. Kaya mahalaga na mapansin natin ang mga palatandaan na ito at magsimulang ayusin ang ating relasyon sa Diyos bago pa tuluyang mahulog sa kadiliman. Isa sa mga unang palatandaan ng paglayo sa Diyos ay ang paglamig ng ating panalangin. Unti-unting nawawala ang gana nating lumapit sa Kanya. Hindi na tayo nagbabasa ng salita at parang nawawala ang sigasig sa ating pananampalataya. Kasabay nito, mas madali tayong naaakit ng mundo at ang mga pagpapasya natin ay naaayon sa pansariling kagustuhan, hindi na sa kalooban ng Diyos. Dito natin kailangang maging tapat sa sarili, aminin kung gaano na tayo lumayo at kilalanin ang ating pangangailangang muling lumapit sa Panginoon. Sa Biblia, makikita natin ang kwento ni Jonas, isang propetang tinawag ng Diyos upang ipahayag ang mensahe ng pagsisisi sa lungsod ng Nineve. Ngunit tumakbo siya palayo at sumakay ng barko patungong Tarsis. Sa gitna ng paglalayag, dumating ang malakas na bagyo.
Nalaman ng mga kasama niya na si Jonas ang dahilan ng unos, kaya't inihagis siya sa dagat at nilamon siya ng isang malaking isda. Sa loob ng tiyan ng isda, nagnilay si Jonas, nagsisi at nanalangin. Pagkalipas ng 3 araw at 3 gabi, iniutos ng Diyos sa isda na iluwa si Jonas sa tuyong lupa. Mula roon, sumunod siya at ipinahayag ang mensahe ng Diyos at naligtas ang buong lungsod. Ang kwento ni Jonas ay patunay na kahit lumayo tayo, bukas ang puso ng Diyos upang tayo'y patawarin at bigyan ng panibagong simula. Kapag naliwanagan tayo na tayo'y nasa maling direksyon, kailangang kumilos tayo ng may pagsisisi at pagnanais na magbago. Unang hakbang ay ang pagsusuri sa ating sarili. Alalahanin ang mga pasya at kilos na humiwalay sa atin sa Diyos. Pagkatapos, buong puso nating ipagtapat sa Kanya ang ating mga kasalanan. Ang tunay na pagsisisi ay hindi lang pagsasabi ng patawad, kundi ang pagnanais na talikuran ang mali at mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Sa pamamagitan ng panalangin, pag-aaral ng salita at paglapit sa mga kapatid sa pananampalataya, lumalakas ang ating espiritu at muling nabubuo ang ating relasyon sa Diyos. Ang panalangin at pagmumuni sa banal na kasulatan ay sandata sa panahong tayo'y nalilito o nanghihina sa pananampalataya. Sa panalangin, nailalapit natin sa Diyos ang ating takot, kalungkutan at pangangailangan. Sa pagbabasa ng salita, natututo tayong unawain ang mga pangako ng Diyos at ang direksyon na nais niyang tahakin natin. Sa bawat araw na tayo'y lumalapit sa Kanya, dahan-dahang nagbabago ang ating puso at mas lalo nating nauunawaan ang lalim ng Kanyang pagmamahal. Marami sa mga tauhan sa Biblia ang naligaw ng landas, ngunit nang sila'y magsisi at lumapit sa Diyos, naranasan nila ang tunay na pagbabago. Isa na rito si Apostol Pablo na dati si Saulo, isang tagapag-usig ng mga Kristiyano. Ngunit sa isang makapangyarihang tagpo sa daan patungong Damasco, kinatagpo siya ni Jesus at lubos na nagbago ang kanyang buhay. Mula sa isang kaaway ng simbahan, naging masigasig siyang tagapagtanggol ng Ebanghelyo. Ipinapakita nito na walang taong masyadong malayo para hindi abutin ng biyaya ng Diyos.
Kapag tayo'y nasa maling landas, dapat nating suriin ang mga taong nakapaligid sa atin. Minsan, ang mga kaibigan, pamilya o ang impluwensiya ng media ang nagtutulak sa atin palayo sa Diyos. Kailangan nating piliin ang mga kasama nating magpapalago sa ating pananampalataya. Hindi ibig sabihin nito na kailangan nating putulin ang ugnayan sa lahat. Ngunit kailangang magtakda tayo ng hangganan at tumindig sa ating paniniwala. Hindi rin maiiwasan ang panloob na labanan sa pagitan ng ating gusto at ng nais ng Diyos. Ngunit kapag pinili nating isuko ang ating kalooban sa kanyang plano, dumarating ang tunay na kapayapaan. Unti-unti, binabago tayo ng banal na espiritu. Ang mga makamundong hangarin ay napapalitan ng uhaw sa mga bagay na walang hanggan. Ang gulo sa puso ay napapalitan ng kapayapaang hindi maipaliwanag. Sa harap ng mga tukso ng modernong mundo, mahalaga ang patuloy na pakikipag-ugnayan sa Diyos. Maglaan tayo ng oras sa araw-araw na panalangin, pagbabasa ng salita, at pakikipagkapwa sa mga kapatid sa pananampalataya. Ang mga gawain tulad ng Bible study, pagsamba at misyon ay nagpapaalala sa atin ng layunin ng ating pananampalataya. Maghanap din tayo ng mga tagapagturo at gabay na makakatulong sa atin sa ating espiritual na paglalakbay. Kung ikaw ay nakaka-relate sa mensaheng ito o may kilala kang nangangailangan ng ganitong paalala, huwag kang mag-atubiling ibahagi ang video na ito. Sama-sama tayong mag-akay pabalik sa mga bisig ng Ama. Maraming salamat sa pagsubaybay hanggang sa huli. Tandaan mo ito, gaano man tayo nalayo, hinding-hindi pa huli ang lahat para bumalik sa liwanag. Pagpalain ka ng Diyos sa iyong paglalakbay. Hanggang sa susunod na video.